Ako, ikaw, akin, iyo, inyo, ano, kailan, saan, paano, bakit, po or opo, salamat po, opo, maganda sa Pilipinas, mahal kita, mahal ko kayo, gusto kita, masaya ako, malungkot ako, magandang umaga po, magandang hapon po, magandang gabi po, magandang gabi po, paalam po, salamat, walang anuman, maraming salamat, walang anuman, kamusta ka? Mabuti naman. Pwede mo ba akong tulungan? Sigurado. Maaari ba kitang tulungan? Oo, maaari. Pamilya, ama, ina, kuya, ate, kapatid, bunso, lolo, lola, tito, tita, pinsan, pamangkin, kaibigan, kapitbahay, anghel, lalaki, babae, bata, binata, dalaga, tagahanga, aktor, aktres, doktor, pulis. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu.
Matamis, maasim, mapait, maalat, maanghang. Tinapay, itlog, kanin, karne, isda, prutas, gulay, tubig, tsokolate, gatas, kape, sorbetes, mangga, saging, mansanas, pinya, ubas, pakwan, gutom, busog, uhaw. Tanggapin, tanggihan, mataba, payat, malinis, madumi, basa, tuyo, bumaba, tumaas, tama, mali, mahirap, mayaman, malapit, malayo, hinog, hilaw, mabuti, masama, mahal, mura, simula, wakas, positibo, negatibo, bago, luma, tahimik, maingay, tanong, sagot, malakas, mahina, tulog, gising, harap, likod, maliit, malaki, maiksi, mahaba, kaliwa, kanan, taas, baba, loob, labas, sa tabi, sa pagitan, bukas, sarado, madami, konti, mabilis, mabagal, duwag, matapang, mainit, malamig, masaya, malungkot.